So hello mga guys, welcome back to our channel, Triple G's Vlog, or tinatawag natin na hello mga kamorena. So ngayong gabi pa pala guys, ay samahan niyo ako mag-a-unboxing tayo sa mga order natin. Dahil matagal-tagal pa kasi itong maabot dito sa aming bahay kasi sa Manila pa ito nanggaling kasi Mindanao lang kami. Napaisip na lang talaga ako dito sa bahay palagi guys, na kung bakit sa Manila ka nakatira ay mabilis na maabot ang order mo. Samantalang i-compare mo dito sa aming lugar sa Mindanao, para ka na talagang naghihintay ng 1 year. Uy! Ino-order po kasi namin po ito guys ay sa Monday, tapos naabot naman siya ng Sabado. Akala ko na nga guys na baka maabot pa ito ng order ko sa Linggo. Pero salamat naman ay Sabado naabot. Pero dahil sa sobrang bait ni Mama guys, siya ang nagbayad nito lahat. Kung sa alam niyo talaga guys, pinag-uutosan ko talaga si Mama dito na mag-order ng ceiling fan. Kasi po talaga hindi po nila talaga namin matiis na mainit talaga sa kwarto. Lalo na kapag alas 10 to alas 12 na guys. At dito na part guys, hindi ako makapaniwala dahil sa sobrang dami. Buy one take one po kasi ito. At masaya na talaga ako dito sana guys, kaso tinatanong ko sa mama sa pag-order niya, wala na bang ibang color? Sabi ni mama dito guys na wala daw ibang color kasi sold out na po sa Shoppe. Dito na part guys, kaya sabi ko ni mama na bakit ka hindi ka lang nag-order sa Lazada, baka hindi sold out sa Lazada. At sabi na naman ni mama ulit guys na mahal daw sa Lazada, eh di sa Shopee na lang tayo. Pero sa akin talaga dito guys ay parehong-pareho talaga ng presyo sa Shopee at Lazada. Walang mahal, walang mura, kaya sakto lang po sa Lazada at Shopee. Kaya kung mag-order kayo guys, download nyo lang po ang apps na Shopee or Lazada. So dito pa lang ang part guys, natanggal ko na ang mga maraming cellophane, kaya wala na tayo dapat na ipangkuskus balungos. Kaya continue tayo guys sa pag-uusapan about sa mga order natin. Sobrang legit talaga guys kapag mag-order kayo sa Shopee dahil sa sobrang lakas, malaki at mura pa talaga guys. Ang in-order natin sa Shopee na electric fan para naman para hindi tayo mainitan sa ating mga kwarto. Hindi ko na kasi matiis kapag natutulog ako sa kwarto na lalo na kapag mainit. Para lang talaga akong nananaginip sa kwarto na naliligo ako sa banyo. Tama na talaga guys ang ating chikahan. Dito na naman tayo, babalik naman tayo dito. At dito rin talaga na part guys, isinissemble ko na ang mga electric fan para mabuo at mabuo na talaga at magagamit na natin. At sa wakas talaga guys, at natatapos na rin natin lahat, na nasassemble na natin lahat. At samahan niyo ko lahat, i-testing natin kung goods nga ba. So ayan na guys. At ito na talaga guys ang results niya guys. Sobrang legit niya talaga guys. Thank you Shopee. Mwah. At hanggang dito lang talaga ang video guys. Salamat sa inyong panonood. Abang-abang sa sumusunod. Bye-bye. Mwah. Bye-bye.